Usap-usapan ngayon sa social media na friendship over na si Kathryn Bernardo at Ria Atayde dahil alam naman ng lahat na close na close ang dalawa dahil may squad sila noon, ang natira lang ay si Ria para kay Kathryn. Usap-usapan ngayon na may alam si Ria Atayde sa mga kalokohan na ginagawa ni Daniel. Ngunit hindi nila sinabi ito kay Kathryn dahil ang matalik na kaibigan ni Daniel Padilla ay si Zanjoe Marudo na laging kasama ni Daniel, hindi malayo na may alam ito.
Dali.
At walang Ria Atayde na nakita sa mga post ng dalawa. Tanging si Alora lang ang nag-comfort nung panahon na nahihirapan at stress na stress si Kathryn.
Dati.
Ay si Ria at si Kathryn ay friendship goal sila. Kinagigiliwan sila ng mga netizen dahil napaka-cute nilang mag-best friend.
Dahil nagumpisa ang kanilang friendship sa The House of Us dahil doon ay magkaibigan na sila.